Mga nangangatal na daw ho ang tuhod ng mga are. Ewan ko baga kung bakit mga nagsisingatalan ng tuhod ng mga are.
Kaya yung mga magugutoming iyan, mga lagi nakatal ang tuhod.
Dapat iwan na sa bahay.
Dapat sa bahay na lahat, doon maraming kaldero.
Kaya nga. Abay, pa kaldero, hindi mo Ah, may laman ng kaldero.
Ay, may laman.
Akala ko kaldero lang.
Oo.
Hindi naman nakakain na yung kaldero eh.
Hindi, eh, pagka yung mga lagi ng katal ang tuhod, eh, doon na lang sa bahay.
Dapat sa bahay na lang at doon na lang ang magngangatal, ano.
Oo.
<laughs> Kaysa din yung mga ngatal eh, mahal ang bili.
Pag pinangatalan din, eh, mahal.
Ah, mahal. Pag samantalang sa atin, pag kinakalunok na ng totong ay ayos na, ano, sa bagay.
Oo. Oo, di yan.
Oo nga.
Pagka doon inangatal, eh, pwedeng dumukot sa kaldero. Eh, di na yan, dudukutin mo.
Walang lunas.
Pagka garing walang kwarta.
Nako, inay, sobra naman kayo. Hindi nyo naman sinasabing walang wala tayong kwarta din eh.
Hindi ko masabing walang wala. Ay, sabi ko lang, pagka walang kwarta.
Ah, pag walang ka.
Oh, di ka.
Kaganda ng outfit ng inay. Tinan niya, oh.
Mahirap mangatal. Yung bibig. Ay, may.
Aray ko. Patay. Ang lamok.
Yung pinatay.
Abay, hindi. Ikaw papatay ni inay. Abay, ako'y kinakagat.
Pwede mo nang paspasin na laang.
Ah, paspasin. Eh, ako'y kinakagat na ya. Makagante-gante man lang sa kanyang... Pakisauli ng kasirola. Ay nako, yung kasirola ho ninyo ay ginawa ng pakainan ng asaw. Doon, nasa sa likod bahay. Kay naman din ang inay, hindi na naisip ang kasirola nga ninyo. Ay hindi alam na yun ay panghiram. Kay naman kayo, inay. Pati
Hindi naman yung ang ginawa kong pakay na ng asaw.
Ay, alin?
Dadali ka din yan.
Ay, yun ho kaya, inay.
Hindi ha, yun ipunggal ng tainga yung nakaraon.
Ay, baka pinunggal ninyo.
Pinunggal ninyo.
Nako, alam ko na kayo, inay.
Atin yon, hindi ko...
Kilala ko na ho kayo.
Yo, kunin mo to sa baba.
Pinupunggalan ho ninyo para, siyempre, para nga hindi na maisauli.
Ah.
Yan, laging gaya ng inyong mga padale.
Siyensya ka na nga, Periana.
Alay, ang inay.
Yo, kunin mo daw.
Nako, nako.
Puntahan mo daw at linisin mo.
Abit, ako pa maglilinis ho, inay. Eh, kayo ho ang nagdala doon sa pakainan ng aso.
Sino ang hiram?
Eh, kayo ho ang nagdala sa pakainan ng aso.
Ay, sino nang hiram? Kung sino nang hiram, yun ang magsasauli.
Ako. Ay, kung sino ho nagpakain sa aso, yun ho.
Hindi nga iyon.
Ay, hindi nga. Yun nga ho, yun.
Hindi.
Yun ho, yun. Yan nga sinasabi din ni inay. Sabi din ni panay ang pag-iipit ng inay mo. Feeling bata. Mm. Kayo ba, bakit yan ba lagi? Nakitotoo, lagi naiinggit sa akin.
Ay, <laughs>
<laughs> Lagi na pag ako'y nakikita ninyo nakaipit, eh, ayaw niyo magpadaig.
alangan ng aking buhok ay busargang busarga.
Ay, paano kayo hindi bubusargay ang buhok ninyo, inay?
Oh, eh, kapag nahahanginan, eh, nagpa-fly away, fly away.
Oho, kagaya ho kanina, ano ha?
Oh.
Galing kami diyan sa lipa. Ah, ang buhok niya, garni-garni. Naku po, Diyos ko.
Sa lakas ganang hangin diyan.
Ah, ay paano ga naman ang inay naman ho? Lagi na sinabi ko, mag-keratin kayo. Kayo mag-unikeratin. Ay, hindi na eh, hindi. Yeah, meron naman kami din ng unikeratin na ayaw gagamitin.
Sa daldal mo rin niya.
Ay, sinasabi, nagsasabi na ako na totoo, inay.
Ako'y nagkikeratin, ha? Akin yan.
Oh, ay, alam mo, kayo ngayon sisikala na paninig. Naku, napapaghalata kayo porkit malamig ang panahon, hindi kayo nanliligo.
Eh, miyami ko sa baba, dadalhin ko sa banyo.
<laughs>
Talagang, ano, hindi na, <laughs> ikito.